Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Dito sa ibabaw ng mundo ay may nagsusulputan na iba't ibang sekta ng pananampalataya. Dahil dito ay marami na sa mga Katoliko ang nalilito kung ano ba talaga ang totoo. Straight to the point!
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig.
Narito na ang ating programa kung saan direktang sasagutin ang bawat katanungan, maging ang pangbabatikos ng ibang sekta ng pananampalataya. Straight to the point! Straight to the point!
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapuntos, at meron tayong bagong balita ngayon, nagbabagang balita.
Straight to the point!
Sa hapon na ito at ating tatalakayin ay may kinalaman sa isang video na ipinost ni J. Carlo Badinas.
Straight to the point! Live on the spot! On the spot!
On the spot. Okay, so balita dito, mayroong video si J. Carlo Badinas na ating nakita. Ah, ito yung kanyang video kung saan isang simbahan ng Seventh-day Adventist Church ang nagsara. Bakit kaya?
Straight to the point!
Meron kayong idea? Bakit kaya?
Straight to the point! Live!
Okay, so ito ay isinara matapos ang dialogo ni Father Darwin Gitgano at saka ni Cristito Bacalares. Nagsirado sila. Okay, so ating panoorin yung naturang video. Ito, ating simulan dito sa ano, dito sa dulo. Yan niyo, ha? Yan o.
Adlaw kanatong tanan mga igsuon. Mibalik gyud ko dinhi mga kaigsuonan sa simbahan sa Seventh-day Adventist.
Yan. Sabi ni J. Carlo Badinas, siya ay nag-greetings, magandang hapon. At siya ay bumalik sa simbahan ng Seventh-day Adventist.
Straight to the point.
Siya ay bumalik doon at ating alamin kung anong ginawa niya doon.
Kay kadto man kong unang video nako aning ilang simbahan nga nanirado na, giabandon na. Dunay mga tawo nga wala mo tuo kay matud pa kuno nila nga dili kuno na tinuod nga ang Seventh-day Adventist nanirado.
Yan. So, meron pala siyang unang video na post patungkol sa simbahan na ito. At ang mga comment ng mga Sabadista sa kaniyang live, o sa kanyang video, sinabi nila, ay, di totoo yan, di totoo yan na sila ay nag, na, na nagsirado ang Seventh-day Adventist Church.
Baka kun daw kay ko niya pag-anhi pag-anhi daw nako dili daw to Sabado.
Uh, sinungaling daw siya. Nga pagpunta daw niya doon, hindi daw yun araw ng Sabado. Natural, sirado kasi hindi mo naman araw ng Sabado eh.
So sirado kuno kay Domingo kuno akong pag-anhi.
Oh, Domingo daw siya nung dumating doon, Domingo, Linggo. So kaya daw sirado kasi Linggo siya pumunta. Oh.
Mga kaigsuonan, karong adlaw, adlaw rong Sabado akong ipakita ninyo ha. O November, o November two.
Hmm.
O Saturday.
Yan, so dito, siniguro talaga ni J. Carlo Badinas na pagpunta niya doon ay araw yon ng Sabado. So wala nang lusot ang mga Sabadista rito. Ha? Tuloy natin.
So Saturday ron ha, November two, Saturday. O nakita na to mga kaigsuonan karong adlaw, adlawng Sabado, mao unta ron ang Sabbath day sa mga Seventh-day Adventist. Unya nganong sirado man gihapon? O tanawa mga kaigsuonan na, sirado gihapon o. Nganong sirado man?
Ah, <laughs> anong sirado man? Ah, basing ni transform pagkalamigas. No. Sirado, inabandon. Yan. Bakit sirado? Inabandon. Sirado, Sabado. Ang nasa gate, sin. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo itsura. Wala na, wala nang tao. Oh.
Oh. Tanawa, nakita na to, siradaan, gisarad-an o gialihan og sin mga kahigalaan.
Oh, yan. Sinirado at at nilagyan ng sin sa harapan.
So wala gyud ko mamakak mga kaigsuonan nga ang Seventh-day Adventist dinhi dapit sa amoa gisirad-an na.
Oh, yan. So, hindi siya nagsisinungaling ng Seventh-day Adventist Church na malapit sa kanila ay sirado na.
Mm, tanawa mga kaigsuonan, gisirad ag sin. So adlaw gyung Sabado ha. Adlaw Sabado, sirado ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Dapat naunta ni mga membro dinhi manimba. Oh, dapay jealousy oh, nangaguba na oh. Oh. Kung naa pay mga naapay gagamit ani, dili unta ni ingon aning porma. Mm. Awa mga kaigsuonan. Di ba nakita ninyo? Oh, gipang sirad-an. Nganong gisirad-an man? Kay nakasabot na sila sa kamatuoran nga ang ilahang simbahan piki lagi gyud kuno.
Na. So, uh, sabi niya, kaya daw sirado kasi naunawaan nila ang katotohanan. At ito ay nangyari. Pagkatapos ng dialogo ni na Father Darwin Gitgano at saka ni Crisito Bacalares. Take note, November two. three pa ngayon. Kahapon pa ito binidyo.
Ha? Kahapon to binidyo. Ang simbahan nila, wala na, abandonado na.
Ah, tinukod lagi ni kano. Oh. Adlong Sabado ha, ato ipakita ninyo Nobyembre two, oh, Saturday. Oh, ah, kalendaryo Saturday.
Hmm.
So, mao na mga kaigsuonan, nakasabot na gyud ang atong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga ang ilang simbahan piki gyud mo na gisirad-an mga kahigalaan mo na pasalamat ni Father Darwin mga kahigalaan nga sa ilahang debate daghan kay nakamata.
Na, dagang nakamata, mga tulog, nang gimata na. O, yun ha. Hindi ito edited. Ito ay actual video na pag-record ni J. Carlo Badinas, simbahan ng Seventh-day Adventist na malapit sa kanilang lugar, sirado na, abandonado na. Nasa kaya mga tao dyan? Oh. Oh, tuloy natin.
Hmm, tanawa. Oh, Seventh-day Adventist Church. Adlong Sabado dapat nauntay tao, nauntay manimba. Pero hibulong ka, wa gyoy membro, wa gyoy mga tao dinhi. Gisirad-an, giabandon.
Oh, so sabi niya, araw Sabado ngayon, Seventh-day Adventist Church, dapat sana may mga tao dito ngayon, pero wala na. Wala nang, wala nang sum-, sum-, nagsisimba. Inabando na ang lugar.
Kay tungod kay nakasabot na sila nga sila piki gyud ang ilahang reliyon. Tinukod lag kano, tinukod lag taga Amerika mga kahigalaan. God bless.
Yan. So, naiintindihan nila ngayon na sila ay tatag lang pala ng Amerikana, Amerikana at ng mga Amerikano. Doon nagsimula sila sa Estados Unidos. No? So, yan po ang ating uh, maikling tampok sa araw na ito, kung saan pinapakita ko sa inyo ang video mismo ni J. Carlo Badinas. Pero, try ko lang kontakin na kung available ba si J. Carlo Badinas dito ha. Wait lang. Uh, tingnan natin kung nag-respond ba si J. Carlo Badinas dun sa ano ko, sa message ko sa kanya. Double check lang natin. Komentaryo hey lang to bro Jando. Wala man bro Jando, ako'y Zoom. Ah, komentaryo hey lang to bro Jando. Ayan sabi ni J. Carlo Badinas. Komentaryohan ko lang daw. Ayan, no? So, 'yon ang ating masasabi na uh, <clears throat> dito sa larangan ng katotohanan, tinanong ni Brother Darwin si Bacalares, si Kristo ba ang may-ari ng iglesia niyo? Ang sagot niya, yes at no. Ah, bakit siya nag-yes? Nag-yes siya kasi ang mga aral nila ay galing kay Kristo. Eh ano naman yung no? Ano naman yung no? Kasi hindi si Kristo ang nagtatag nito.
Okay! So, yun po ang ating tampok sa hapon na ito. Mamayang gabi po, doctrinal, uh, ano pala, testimony night. Hindi ko alam kung meron ba tayong tanong mo kay Father D. Wala siyang, wala siyang sinabi sa akin na magkakaroon ng itanong mo kay Father D. Basta mamayang gabi, ang meron tayo is, uh, kung wala si Father D, ay punto por punto testimony night. Pag sinabing testimony night, ang lahat ng katanungan ay kukunin sa comment section at hindi sa Zoom. Pag nag-raise ka sa Zoom, isa lang ibig sabihin yan, ikaw ay magbibigay ng testimony. So baka mamaya available si Ate Josie, kontakin ko yon for sa kanyang testimony para sa uh, ngayong gabi. Okay, so abangan po ninyo mga darating pang episode ng Punto por Punto. Kapag ako nag-upload, may mga katanungan niya na kailangan sagutin. At dahil ako pala nag-upload pala ngayon, no? So sasagot ako ng apat na katanungan. Okay, from eight eight zero three.
Straight to the point. Live on the spot. On the spot.
On the spot. Sabi na, good evening bro. Bakit kaya yung mga tumitira sa P P P, mga dummy account? Bakit kaya di nila ilantad ang tunay na pangalan nila kung matibay sila? Patutun, patunay ng demonyo matibaw, matibaw magtago para makapaglinlang. Eto yan bro. Ba't sila gumagamit ng dummy account? Simple lang. Para kung sakaling sila ay tumira below the belt, hindi sila makakasuhan. Hindi makakasuhan. Ano lantad yung kanilang mukha eh. Ang kanilang pangalan, nilalantad. Eh, ba't ikaw, Jando Alabado? Ba't ka nag-aalias? Hoy, yung Jando, real name ko yan, no? Yung Jando, ano yan eh? Ah, uh, anon yan bro, anon. Uh, anon, anon nga, pero yan ang pangalan ko. Kaya nga hirap na hirap ako gumawa ng Facebook eh. Alam nyo kung bakit hirap ako gumawa ng Facebook? Yung pangalan ko kasi ayaw tanggapin ni Meta. Oh. Yan ang reason, nahirap ako mag-Facebook. Oh. Ayun. Kailangan ko ba baguhin ang spelling ng pangalan ko kasi ang real spelling ng pangalan ko kasi may meaning sa dictionary. Unknown. Oh, unknown person. Sa Tagalog pa, Juan de la Cruz. Unknown yung pangalan ko. So, uh, yan ang reason na ano, na binabago yung spelling, pero ako ito. Papakilala sa inyo, Jando Alabado for mayor. Teka. But, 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 but biglang nagkaroon ng for mayor. Ay, hindi pala for mayor, for president.
Straight to the point.
Ano ba naman to? Ano ba naman to? Lakas lalaga trip, Brad.
Okay, pangalawang tanong.
Straight to the point. Live.
Ito naman tayo kay Cha A. Uh, good evening po sa lahat. Tanong lang po kay Bro Romel, ang spiritually oppressed po ba na sumusunod sa cares at nagsi-self-deliverance ay naliliberate din po ba eventually? Ah, ating tawagin si Brother Romer. Tawagin si Brother Romer. Uh, sana available si Brother Romer. Ito. Okay, tawagin si Brother Romer. Hello, Brother Romer.
Hello, bro.
Oh, may katanungan dito from Cha A. Magandang hapon. Oh. Ah. Ah. Ah, wait lang, wait lang. Ah, ito, pakisagot mo na Brother Romer itong tanong na ah, tanong lang po kay Bro Romer, ang spiritually oppressed po ba na sumusunod sa cares at nagsi-self-deliverance ay naliliberate din po ba eventually? Salamat. Pakisagot mo na Brother Romer, habang entertain ko muna si Brother Edgar sa labas.
Okay. Yung ano, yung spiritually oppressed, uh, naliliberate po yan kapag through ano, through self-deliverance. Basta ang pinaka unang gawin po ninyo yung ano po, yung cares tsaka magkumpisal. Kasi based on experience din po dito din sa aming mga kaso dito sa ano, uh, Office of Deliverance, uh, marami po dito ang na-oppress. Depende po kung ano ang atake ng demonyo sa, sa inyo. Meron dito akong kaso na halos na isang taon na po siya na oppress ng demonyo, butot balat na po. Butot balat, tapos hindi siya makakain ng maayos, na susuka niya, pero nagtataka ang doktor kasi bakit survive pa rin siya. So ang nangyari po, pumunta siya dito kasi bapti, uh, parang ibang religion niya eh, born again. Katoliko siya, pero lum, uh, lumipat siya ng ibang, pumunta siya dito sapat kung dili at wala conversion. Kasi ang pinaka-importante po dito is conversion po, total conversion, at saka yung yung pagpatawad po. Kasi siya pala noon, meron siyang kasintahan, tapos dinala siya doon sa Kalibin, Kalibin, tapos dinala siya ng Cebu, tapos may pinakain yung ano niya, hit, uh, ano yung nanay ng kalibin niya. Tapos doon nagsimula yung oppression niya. So anong ginawa niya? Pumunta siya dito for, for almost one year na ano siya, nagsuffer siya sa mga gano'n na ano, gano'n na sitwasyon. So pagdating niya dito na halos na hindi na makalakad, so inaala Na po siya ng pag deliverance po, grabe yung reaksyon niya. Suka ng suka kapag ka makainom ng exorcism oil. So pagkatapos ng deliverance, bumalik yung dati niyang sigla. Uh, gusto niya nang kumain ng marami. So hanggang sa na-liberate po. Na-liberate po yung babae na yon. Ang pinaka-importante po talaga, yung openings po ng buhay natin. Kasi tinitingnan po natin kung ano po yung uh, lifestyle po natin, yung sinful, sinful baka namuhay po tayo sa sinful lifestyle, yung sa kasalanan, merong iba nagli-live-in, walang kasal, tapos meron ng mga anak for almost thirty years, twenty-five years, ganon, wala po silang kasal. So nasa state of mortal sin, tapos nag, uh, nag ano, walang kumpisal, tapos nagre-receive ng communion. Ano po yun? Uh, isa po yung pinakadelikado po sa lahat kapag ka nasa mortal sin ka, tapos nag-ano ka, yung nagre-receive ng communion, kasi bawal na bawal po na mag-receive ka ng communion na meron po kayong mortal sin. Kasi mamamatay mismo yung, yung sa spiritual life mo, mamamatay talaga yung, yung kaluluwa mo niyan. Kaya nga sabi dito, sabi dito sa meron po tayong ano, meron po tayong anong tawag dito, yung sa bersikulo na nasa Unang Korinto eleven tapos twenty-seven to thirty, yung kapag ka kumain ka ng tinapay ng Panginoon at uminom ka ng kupa na, na hindi po karapat-dapat ay nagkakasala ka sa lawas at dugo ni Kristo. Dapat ka, kailangan po na mag-ano po kayo, na tingnan po ninyo yung, yung sarili ninyo na bago kayo kumain at uminom ng kupa para hindi kayo ma-curse. Kasi ganun po talaga ang nangyayari. Kasi ito po pala sa Unang Korinto eleven, twenty-seven, thirty na ito ang dahilan na kung bakit maraming nag, nagkakasakit at nag, ano, ang iba ay namamatay. Namamatay yung, yung, ano, yung kaluluwa natin. Wala na tayo sa grasya, wala na tayo sa sanctifying grace, kaya po tayo na-oppress. So tignan po natin yung ano, yung doorway kung bakit nakapasok yung operasyon. It's either nabarang, it's either nakulam, it's either ano, yung grabe na yung nervous mo, yung takot mo, halos na hindi ka na, parang takot ka na sa mga cross, yung Yung ano, yung ayaw mo nang magdasal, ayaw mo nang magsimba, yan po ang epekto sa oppression. So habang ano, galit ka na sa mga pare, galit ka na sa mga madre, mga, mga ang dami mo ng rason kung bakit ayaw mo nang magsimba. So yan po, oppression po yan galing sa demonyo. Kasi da, kung nakumpleto mo yan, yung mga atake ng demonyo, mapupusas ka niyan kapag ka hindi mo na ano, hindi mo naagapan. Una-una po da dyan yung ano, yung ordinary attack ng demonyo. Ang pinaka pinakadelikado yung ordinary attack ng demonyo kasi yung seven capital sins. Magsisimula pa yan sa temptation. Temptation is not a sin, but it is a, ano, yung temptation pala is an invitation to commit sin. So once na ang demonyo kasi hindi nila hindi nila alam yung karakter natin. So ang ginagawa ng demonyo, nagpre-present sila ng kasalanan kung saan ka mismo naa-attach. For example, uh, eh, yung meron tayong ano analogy, kung ang ako o yung for example yung demonyo, tinitignan niya kung paborito mo ba yung apple. Pagka hindi siya nag-react doon, magpipresent siya ng iba ng mga prutas. Once na nag-react ka sa orange doon, alam na alam na ng demonyo kung ano ang ano mo, yung attachment sa sin, ano ang saan ka magre-react. So, ang mga demonyo pala, hindi nila alam, doon nila nalalaman kung magkasala ka na. So, dyan sila bubomba ng atake, tapos doon kanila, una pa niyan is demonic obsession. Yung demonic obsession, meron ng suicidal, tapos yung, yung negative emotions, yung ano na, yung palagi ka magagalitin, tapos ano na, yung unresolved negative emotions, kaya nga yung mga ganun, ang dami nang papasok sa isip mo na pabalik-balik. Kahit na yung meron kang mga kagalit, imbes na twenty years na nangyari, preskong-presko pa yun sa utak mo, nagki-curse ka na, may blasphemy, blasphemy na. Kapag ka magdasal ka sa harap ng mga ano sacred images, ang nakikita mo, naghuhubad na na, naghuhubad na, yung mga may biglang mag-pop up sa memory mo na may naghubad, mga gano'n, mga malaswa na, yun po, demonic obsession na yan. Pagkata, yun, atake ng demonyo from the inside. Inside po, yung sa memory. Pagkatapos niyan, kapag ka hindi mo yan naagapan, doon magsisimula yung demonic oppression. Ang demonic oppression pala, nagbibigay ng, ng ang mga demonyo ng sakit na walang finding sa doktor. Yun po, ang demonic oppression. Yung iba nagsusuka ng, ng pako kapag ka deliverance. May sakit na walang finding sa doktor. Kaya nga po, ang pinaka-importante po, uh, pinaka-importante po dyan is conversion. So kailangan po na i-convert yung sarili mo. Tingnan mo yung doorway, kung may hatred ka, magpatawad ka. Kung meron kang ano, kung kung gusto mo mag-liberate yung corporal, uh, corporal, corporal works of mercy, magbigay ka doon sa mga nangangailangan. Yun muna ang unang gawin natin.
Dapat hindi ka madamot sa iba, magbigay ka sa mga nangangailangan, magpatawad ka, tapos mag-ano ka, yung tumulong ka sa iba, tumulong ka sa mga tao na nangangailangan. Doon, galit na galit ang mga demonyo doon sa mga tao na generous. So, doon pa lang, i-ano mo na, i-practice mo na yung mga virtues, yung virtues of yung patience, virtue, ang dami, ang daming virtues po natin, yung, yung forgiveness. Ay, kung ayaw mo na ma-oppress, kasi once na na-practice mo na yan, nag-ano ka na sa kabanalan, nag-practice ka na ng kabanalan, ang demonyo kusa iyang alis kahit na hindi ka na mag-deliverance. Pero kapag ka nandun pa rin ang mga demonyo, hindi naman tayo, hindi naman natin pinapalayo sa demon, uh, sa deliverance kayo. So ang ginagawa natin, process po, process po muna para pag deliverance, mild na po. Mild na po ang reaksyon ninyo doon sa prayer. Bro Jando?
Okay, thank you sa iyo, Brother Romer. At yun lang po, Brother Romer.
Okay.
Maraming salamat.
Okay, maraming salamat.
Okay, thank you sa iyo, Brother Romer. At yun po ang ating tampok sa hapon na ito. Tapos dyan do Alabado, kasama ko si Brother Romer Ablong Gutual. So, sabi sa inyo, mamayang gabi, kita-kits po ulit tayo. Bye-bye.
At yan po ang ating tampok ngayon sa Straight to the Point, kung saan sa loob lang ng ilang minuto, naging matibay ang pananampalataya ninyo. Maraming salamat po. Straight to the Point! Straight to the Point!